Hi guys, uh, J M T Vlogs here. Uh, kamusta kayo, no? Uh, muli, another day, another vlog na naman. Oh, so ngayon ay babiyahe tayo ng Lalamove.
Wow.
So ngayong araw, ngayong video na to is quick lang, quick ride lang kasi uh, actually dadaan talaga ako sa opisina namin. Uh, may gagawin ako doon, papeles. So hindi, hindi tayo magtatagal sa biyahe natin ngayon, no? Kasi kailangan natin asikasuhin yung papeles na ginag pinapagawa para sa akin. So ngayon, uh, time check is nine oh three, no? Uh, tignan natin kung makakailan tayo ngayong araw. So kailangan kasi mga twelve nandun na tayo sa opisina namin para matapos ko yung, matapos ko na yung gagawin ko. Ayun, uh, samahan nyo ko guys, mga tropa. Let's go. Ayun guys, uh, andito yung mga booking na sa, sa ngayon araw, no? So pili tayo ng booking na malapit sa Marikina. Siguro Quezon City, yun, or Pasig para madali tayo makakapunta doon sa pupuntahan natin. Let's go. Ayun guys, uh, may nakuha na tayong first booking natin. Uh, papunta siya sa San Juan. So tara, uh, puntahan na natin siya. Let's go. Hello ma'am. Sa Lalamove po ma'am.
Opo. Oo.
Ma'am, nandito na po ako sa may Benita Street, sa may Lotto.
Lotto, pasok ka po.
Papasok pa po ako.
Dito ako sa pangalawang bahay. O, pangalawang bahay.
Dito may, sa may Bini, okay, sa may Benita Street.
Kanan. Opo, opo.
Okay po.
Dito.
Sige po.
Yung pagsinugan, tapos sa
Tapat lang po. Sige ma'am, pasok po ako.
Nasa labas ako, makikita mo ako.
Okay po. Sige po.
Lang yan.
Sige po ma'am.
May tape ka?
Meron naman. Ito lang po ma'am.
Kung gusto mo, mag-usap kayo sa card kung gusto mo. Oo.
Doon yung bayad nito ma'am na ma'am.
Eto, sa akin na lang.
Okay.
Opo, Lalamove.
Thank you.
one twenty yan na yun, nalagyan.
Eh. Okay, nakakuha na natin yung first booking. Dito na rin yung bayad. So medyo malaki pala yung box. Pero magaan lang naman siya.
Wow.
Hindi naman siya big deal. Kaso nga lang, malaking ano rin, malaking space din. Tao space din. Dahil kukuha pa tayo ng isang booking natin eh. So abangan natin, let's go.
Sana hindi siya marami or naka, naka ano lang sana, naka-envelope para di, di, di hassle din.
Hello, good morning.
Hello po, good morning ma'am. Sa LALAMOVE.
Yes po, nandyan na po kayo sa labas?
Yes po, dito sa may parang ano ma'am, kanto lang ng Cavite po.
Kantong-kanto lang po?
Oh yes po, sa may tricycle.
Ah, ah, wait lang po ha. Lalabas na po ako.
Okay po ma'am. Okay, palabas na si ma'am. Hintayin na natin.
Kuya, saan ka?
Andito po ma'am sa ano, bandang konti lang naman pumasok. Ito po yata ma'am, ito, ito. Ma'am.
Saan, saan? Ah,
Okay ma'am.
thank you ah.
Sige ma'am, din na yung bayad na ito ma'am.
Ay, sorry, sorry.
Ah.
Ay, sorry, sorry.
Awa ka na.
Awa ka.
Thank you.
Sige ma'am, thank you po. Yun, so makakalimutan pa ni ma'am. <laughs> So nakuha na natin yung second booking natin. At uh, documents lang siya. Okay. Unahin natin to kasi ano eh, mas mas malapit tong Manila. Paano siya eh, Mandaluyong Shaw Boulevard. Kaya unahin natin tong isang to. So let's go guys. Let's go. Ah pala guys, ah uh, kung hindi nyo nitatanong, <laughs> ako na nagkusa no. Kahit wala nagtatanong. Kung hindi nyo nagtatanong guys, ah uh, kaya ako lagi, kaya laging day off ko lagi ginagawa tong vlog na to or nagbabiyahe ako sa LALAMOVE is because ah uh, meron din po kasi akong trabaho na full time, no? Isa po akong government employee din dito sa Manila. So kaya ko lang naman to ginagawa is para magkaroon ako ng other income din si siguro. Saka at saka enjoy kasi ang ano pag pagiging LALAMOVE rider or or rider, no? Nakakapunta ka kahit saan. Saka ano, advantage din or knowledge din to kasi nalalaman mo yung mga daan na hindi mo alam, no? Na nagiging familiarize ka sa mga daan na hindi mo alam dati, ganun, na matatakot ka, baka maligaw ka, di ba? Ayun yung parang advantage sa kanya. So, dito sa pagla-Lalamove, natutunan ko yun dahil minsan pupunta ako dito sa lugar na to na kailangan i-wait ko pa, no?
So kapag nadaanan ko yung lugar na yun, halimbawa sa Parañaque, medyo masukal dun, no? Daming pasikot-sikot. So, ma-, maano ko, malalaman ko yung mga pasikot-sikot na doon na daanan, no, na hindi ko na kailangan mag-Waze para lang hindi maligaw. Naka advantage din talaga ito sa mga na like sasakyan para malaman natin kung ano yung mga lugar na pupuntahan natin. Uh, enjoy, enjoy naman talaga dito sa ano, sa Lalamove. Kahit nakakapagod. Naalala ko nga yung first time kong maglalamove, first day. Latang-lata na ako nun, grabe. Tipong naka apat o limang booking lang ako nun, single book pa. Pag uwi ko sa bahay, sobrang pagod ko, grabe. Siyempre na ano, na nanibago yung katawan mo dahil ginagamit ko lang naman motor, yung motor na to da, sa pagpasok ko eh, pag uwi, pasok, diba? So dun lang na-expose yung katawan mo sa pagdadrive. Hindi katulad ng pagiging rider is oras-oras, minu-minuto kang naka-expose sa pagdadrive ng motor. So yung katawan mo expose na expose talaga sa, alam mo na, sa kalsada. So, minsan mainit, minsan umuulan, no? So nakakapagod pala yung ganun. Kaya kudos sa mga rider, Lalamove rider, Joyride, M C, M C Taxi na motor. Kudos sa inyo dahil napakasipag nyo. Kahit nakakapagod yung trabaho nyo, sinisipagan nyo pa rin para sa pangarap nyo. So nakaka-inspire kayo, kaya minsan ganito, naglalamove ako. So ayun, uh, medyo traffic dito sa Lacson, Lacson Avenue, no? And then after nito, tingin tayo ng booking kung saan tayo pupunta. And then baka after ng third or baka apat man tayo na booking, punta na tayo ng opisina. So tara, let's go. Lalamove, sir. Pwede ba dito? Saglit lang naman. Nandun ako eh. Ito sir, picturean ko lang sir ah. Kaya si Gaspar, no? Picturean ko lang. Okay po, thank you. Bayad na po yun. Okay na. Thank you.
Guys, uh, drop off na natin yung isang booking natin. Ah, uh, bayad naman na yan. Uh, binayaran tayo doon ng one thirty. So, tara! Ihatid na natin itong isang booking natin. Let's go! Ah, pa Maricel.
Ano babayaran po?
Wala na po, nagbayad na po si ma'am dun. Sige po ma'am, okay na. Mabig, ano lang siya, magaan lang siya. Ah, garbage bag lang yata. Okay. Thank you. Naku, kung hindi ako mabait, kukunin ko yung bayad niya. Pero syempre, mabait tayo. Hindi naman tayo ganun. Diba? So, okay guys. Kuha tayo ng booking pa pa Marikina na ba? Para makapag ano na tayo. Makagawa na tayo ng gagawin natin. So guys, abangan nyo. Let's go. Ayun guys, may nakuha tayong booking. Pa Makati siya. So, punta na natin siya. Medyo malaki yung ano niya eh. Re-, uh, fare niya. Kaya kinuha ko. So, swerte ko naman na ako yung nakakuha. <laughs> So tara, kuhanin natin yung booking natin. Let's go! Ito na pala. Sa Makati po, no? Ah, dito na yung bayad, ma'am. Sige po. Thank you, ma'am. Okay, nakuha na natin yung third booking natin. Papunta siyang Makati. Dito na rin yung bayad niya. So, dadalhin na lang natin siya. Okay, tara. Tignan natin kung masasabay natin tong booking na to. Pa Makati. Let's go! Ano rin po? LALAMOVE.
Ay, teka lang ah.
Okay. Kaya na lang po ako sa labas, ma'am. Okay. Sa labas na lang tayo. Baka mamaya. <laughs> Okay, hintayin natin si ma'am.
A few moments later.
Ayun guys, nakuha na natin yung fourth booking natin. Kaso nga lang mali yung ano niya. Yung pin location sa LALAMOVE. So, kinuha ko na lang yung tama. Dapat sa Makati siya pero napunta siya ng Mandaluyong. Madali na natin to. Let's go.
Ayun, galing din sa may Crame.
Apo. Sir, ano kasi?
Hindi sinabi sa
Pwede ba magpa-add ako? Kasi mali yung pin niya eh. Hinintay ko pa kasi si madam eh.
sa akin, sinabi na inano nga eh.
Makati, Makati dapat siya.
Ay hindi, pinapalitan ko yung sa kanya eh.
Oo, eh, di ko, andun na ako, di niya na mapapalitan eh. Kahit yung fifty lang. Galing pa ako sa Makati. Picturean ko lang, sir.
Kano ba yan? Hindi sa akin sinend mo.
Nasa ano siya? Nasa ninety-seven lang naman.
ninety.
ninety-seven ito. Yung sa ma ay ninety-five nga lang po. Kasi pa, Mari, pa Makati kasi yung biyahe ko. Kaya kinuha ko siya. Okay na, sir. Thank you. Nakakuha tayo ng ano, um, one thirty. Tip natin kay sir kasi medyo malayo yung Makati sa Mandaluyong. Dapat kasi Makati yun, pero Mandaluyong kasi yung totoong address niya or parang ano, pinapalitan. Kaya nagpa-add ako kahit fifty na. So tara, uh, puntahan na natin yung Makati na mali yung pin location. Grabe, baka sabayan ko yun. <laughs> Tara, let's go. Ito po.
Kaloka, nagkapalit. Thank you.
Kay Alex sa Manila po, no? Kuya Antoro. Okay po. Doon na po yung bayad nito, ma'am? Siya magbabayad. Okay. Thank you. Okay guys, nakuha na natin yung fifth booking natin. So, tignan natin kung masasabayan natin pa Manila rin. Sana meron. <laughs> Pick up po. Kay Vanji. Kay Mark. Jericho.
Okay, andito na tayo sa pick up ng anim na booking natin. Ito lang po na ma'am. Thank you. Thank you sir. Okay. Dali na natin ito sa mga drop off nila. Para mabilis. <laughs> Let's go. Hindi kayo ano eh. Wala kayong signal. ninety. Okay na to? Ay, thank you. Mark?
Kay Sir Mark?
Ah.
Mark.
Galing sa Pasay. At
I-text ko sila. Baga. Text ko sila.
eh, Mark, Mark lang kasi nakalagay.
Mark lang?
Ah. seventy-one lang. seventy-one.
seventy-one.
Ah. one hundred. Sorry po. <laughs> Dadyak lang. <laughs> Okay, nakuha na natin yung last booking natin. Pang pitong booking. Hindi na ako magsasabay kasi diretso na ako uwi nito. So, ito na yung booking natin. Ah, rice siya eh. Pang sushi yata siya. Okay. Punta na natin sa drop off. Itong last booking natin. Let's go!
Yeah, yeah.
Okay, thank you. So ayun guys, uh, tapos na tayo sa ating booking no, na na i na-deliver na natin yung pangpitong booking natin at at ayun na din yung last booking natin. So alamin natin kung magkano yung kinita natin sa isang araw no. So anong oras tayo nag-start is mga nine thirty. Uh, natapos tayo mga four thirty. So ito yung kinita natin na sa oras na yun. Nakar- nagkaroon tayo ng seven booking at kumita tayo ng five hundred eighty-seven pesos. Ito yun. Ayun, uh, hindi siya hindi kasama yung mga tip dito kanina. Ito pa lang yung parang income ano ng hit na hit natin na income sa Lalamove. Pero yung mga tip, hindi siya kasama. Pero siguro kung isasama natin yun is nasa six hundred or seven hundred yung tip natin. So ayun, ah, okay na rin naman. Medyo mabagal pero okay rin naman. So kahit na mabagal, at least nagkaroon tayo ng kitang ganong kalaki, di ba? At saka hindi ko rin kasi inaasahan na meron akong, ah, emergency meeting. And then hindi ko na rin pala nagawa yung dapat kong gawin kanina. At pinasuyo ko na lang din sa katrabaho ko. Kung umabot ka man dito sa video na to, ah, maraming salamat pala. Ah, mag-subscribe ka na rin and mag-like, comment, share na rin para lumago ang ating channel, no? So yun, J M T Vlogs, peace out.